Hello! Hello, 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 mega love shout out. Here we are again. Live na naman tayo. Good evening, good evening, good evening. It's 11:30. Si Orok, si Orok. Kaka-start lang. It's si Orok agad. <laughs> OMG. Okay, punta tayo sa i-exit tayo para refresh, refresh. Saan na ba yun? Wala pa audience. OMG, humina yung net. Bakit kasi? Bakit sila? Hello, Mega Love shout out 1 millions. Pasok, pasok. Mega, mega love, love. Let's go, lucky. Ito, bakit? Wala, bakit mayroon akong ganyan? Ninti Orok. Huwag kang mag-ti-orok, ti-orok. Start lang, what's wrong? Hello, Chubs. Hello. Hello, Langga Starman Vlog. Nakinig ako sa nakichismis ako. <laughs> Nakichismis ako doon. Teka, teka ha, Chubs. Wala pa palang mga jacket. Bakit wala jacket? Tiurok lagi ko. OMG. OMG.
Dito ka. Hello, Mega Love. Shout out kay Starmon Sun Vlog. Langga, Sisi. Thank you sa pagpatamsak nimo diha. Chub Sander Kate Tambor. Nag-connecting ako ang kuan. Signal. What's wrong man ani? Uy. OMG. Nakaka-start ko lang. Tito Orok na siya. Hi, Mami! Mega love, love, love. Thank you sa pagtamsak dyan. Umano man yung ano ko, net ko. Yung net ko, ito orok ti orok. Ginakitan ko si ano, si Starmon. Wala siyang jacket. Yun, mayroon na siyang jacket. Thank you sa patamsak. Thank you. <laughs> Una ako. Nag-end ka na, Mami. Mega love shout out 6 millions and hala, ang akong internet is nagti-orok-ti-orok siya ay. What happened? Ano ba yan? Ano ba yan? So dami. OMG! Hello, magluto sa ako, Adeline Magana kami love shout out langga. Just take your time, langga. It's ko ay laging nagtiurok. Nabago kasi yung ano niya, yung lugar niya kasi kinuha ko yung table. Ay, bakit kasi? Ano man? Ilipat ko nga to, be. Kasi yung internet ko ay hindi na plaster ngayon. OMG. What's wrong? Hindi nga ako mag-ano. Scorpion Dex Vlog. Mega love shout out, Scorpion. Just drop your house. Thank you sa patamsak, Scorpion. Thank you, thank you so much. Yung net ko baka okay dito ay okay na.